Hep hep hep, bago magsimula ng video, huwag niyo kalimutan mag-like and subscribe. Let's go, buddy! Hey guys, today's video we're just finding online daters. Ayun, maghahanap lang tayo. Wait lang, wait lang, may nakikita na ako mga online daters. Ito na, tanggalin natin ito pangalan natin, syempre pang tapos, puntahan na natin guys. Yan, pwede na to. Yan. Wait lang, pangat ng ano, ng taba ko naman. Okay. Yan, okay na tong avatar natin. Tapos, yan, okay. Mag-bago na to guys. Tapos, ayun na guys, nag-ano na sila. Tapos, ayun o. Wait, what the? Tapos, makikita mo dito yung conversation nila. So, stalk lang natin conversation nila. Tapos, hanapin na natin yung bahay nila. Tapos, hanapin na natin. So, nakita ko na yung bahay nila. Tapos, dito na. Ay, hala, patay. Sumakto pa yung spawn natin. Tapos, nandoon pa sila. So, okay. Yan, habulin pa ako. Oh, wait. Buti na magaling tayo mag-parkour. So, spy na natin sila. Kulay team na tayo para tayong ano dito. Kriminal. Mangsusugod ng bahay dito. Kaya humanda na kayo. Kasi adventure to para sa mga batang spy. Ay sa mga naglalaro nitong Brookhaven. Huwag na huwag kayong gagayahin nyo to. Kasi baka pahamak kayo. Okay. Okay ka dun. So, okay. Hindi pag nakita tayo, makikita pa din tayo dito pag lumabas. Wait lang. Nandito ba sila? Ay, oo. Dito nga. Gusto ko makita ang conversation nila. Yan, okay. Tara na tayo. Yan, ayan, ayan, ayan. Ikakausap ko, mahal. Oh my gulay! Oh my gulay! Grabe yung mga batang to, ah. Okay, kung kilala mo tong batang to, eh di, ayun, okay na. Hindi na ako makikialam. Kasi, buti nga sila eh. Eh, joke lang. Okay, pinagpalit mo na ako. Oh my God, what is this, my friend? Ba't ganun ang kanilang pinag-uusapan o inyo? Ayun, may nambabash na sa kanila. Ayun. Ay, baka nakita ko. So, yun. Palapit tayo dito para makita natin sila konti. Ayan, yan. Yak, malandi. Oh my gulay. Ba't sila? Parakat yung babae. Oh my gulay. Hi. Ayan na naman tayo nalilibugan. Okay, ayan na naman. Nag-hi na naman. Ayan, alam ko na yan. Alam ko na yan. Alam ko na yan. Mamaya usap, tapos mamaya Okay, magjowa na. Oh my gulay. Okay, ha? Oh, hi. Ano, dalawa na magjowa dito. Grabe kayo dito, ah. Grabe kayo dito. Ah. Lamang ako. Kung hindi nyo pa napapanood guys ang aking video no nakaraan, makikita nyo yun dito sa famous video ko, sa popular video ko. So, ano rin, naipag-date lang, ayan. So, yun guys, no name mo. So, ayun, alam ko na yan eh. Alam ko na yan. So, ayan, tapos na rin sila mag-usap. Ay, di pa tapos. Ayan, okay na. Okay na yan, huwag na kayo mag-usap. Nakakainggit kayo eh. Ano sa yun? So, yun. Naglagay lang ako ng MM sa top ng name ko. Yan, grabe naman. So, ayun. Grabe, 13, 13. Grabe, same lang kami ng age. Okay, tas ayan. Siguro ano, manghihingi ito ng FB. Siguro manghihingi ito ng FB. Promise. Kasi sinasabi niya kung ilang taon na siya eh. Kasi, ay, hindi ko makita yung pinag-usapan nila para. Pwede ba akong makipagkaibigan? Ay, hindi yan kaibigan. Hindi yan kaibigan. Kaibigan pa? Ha? Kaibigan. Kaibigan daw. May meaning yan eh. Kaibigan yan. FB. Sabi ko na eh, manghihingi ng FB yan eh. Low percent na kasi ako eh. Grabe naman to. Oh my gulay. Ang mga bata, bata ka pa no. Kasi ayaw niya ibigay FB niya. Siguro bata pa yan. <laughs> Hehe. Tara, libre kita. Libre saan? Libre ano? Libreng. Anong libre yan? Anong libre yan? Ang libre. Oh my gulay. Oh my gulay. Okay, so yun. Hindi ako makakita. Nag-left na yung dalawa na yun. Hayaan mo sila gumala-gala. Magkaibigan lang daw. Sa pool. So, ayun. May kita ko sila dito eh. Ayun, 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 ayun. Ayun, nasa kwarto, par! So, di ko makita conversation nila. Siguro kailangan natin pumasok. So, di ko talaga makita. So, ayun. Lapit na tayo, guys. So, ayun. Dito na tayo sa ano para makita natin kung ano yung pag-uusapan nila. Yun na. So, papasok na tayo, guys. So, ay, di ko na pala kailangan nasa ako. Nakabukas na pala eh. So, wait lang, wait lang, wait lang. Baka makita tayo. Wow, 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 wow. Hindi, wag tayo dito sa bathroom. Makikita ba natin conversation nila pag nandito tayo? Try natin. Di, di, hindi, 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 hindi yung babae. Ayun. Yung babae. Yun, nag-reply na din yung babae. Iniwan mo ako. Hindi, hindi, hindi yan. No? So, okay. Dapat tayo baka lumabas. Ayun, lalabas na sila. Gagala na sila, guys. Dito tayo banda, dito tayo banda, dito tayo banda. Yan, para di tayo makita. Yan. Best spy talaga ako, guys. Alo, buhat-buhat pa niya yung ano. Magkotse na lang kayo, para. Kotse na lang kayo.
Maglalakad pa kayo. So, yun. Nakakotse na sila guys. Yan na sila. Yan na. Yan na. Ayan na. Yan na siya. Yan na guys. So, yun. Kailangan na natin sila habulin. Sundan natin sila. Sundan natin sila. Sundan natin sila. So, yun. Tara, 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 tara. Ang bagal naman ng skateboard na to. Pero bawal tayo kasi magpahalata, no? Para di halata na spy tayo. So, kakain lang sila siguro sa Burger Barn. Siguro, panggap muna tayo bilang chef ng Burger Barn. Ng Burger Barn. So, ayan. Kalbo tayo, Sir Panot. So, ano tayo para tayong chef. Parteng ano dito. Yan, cashier. O, yan, yan, yan. Pupunta na sila sa atin yata. Oy, order yung bayad niya para. Bayad niyo. Walang magbabayad, patayin ko kayo. Joke lang. Ilan lahat? Ano, mga 525. Yan, bayarin mo na. Oh, baby Yuri. Oh my gulay. Baby. Paano may jowa? So, mas maganda yata jowain na lang natin ni Toro kasi natatay ako. Huwag kayo sisilip guys. Hoy. Sumilip. So yun guys, nakaalis na yata sila. Patay, naiwan ako dito. Yun kasi tayo pa ako ng tayo. Pala di na lang ako tumae. Minalas patuloy. So, lapit lang natin yung sasakyan nila. So, nakita ko yung sasakyan nila. Nandito lang pala sila sa grocery. Yung binibili nyo dyan. Pagkain. Alas, ito, binabaril. Huwag mo ko barilin. Si Freddy. May gulay, Freddy. Umalis ka dyan, please. So, yan. Sasakay na sila. Uuwi na sila. Uuwi na sila. Uuwi na sila. Yan na. Pasensya na pala guys kung bakit di na ako nakapag-post gaano ng mga video ko. Kasi, syempre, nabibisi na din ako. Nabibisi na rin ako kakaaral. At saka, may school pa rin ako. Tsaka, syempre, graduation na namin. Mag-high school na ako. So, kailangan ko na din. So, ayun. Yun na nga sila kumakain ng ice cream si girl. So, ayun. Nasaan na si boy? May gulay boy. Hindi, nasa taas yata yung boy. Eh, dito. Ito na, sa bahay na sila. Yan. Oh my God. Sana umakyat na sila para makapasok na ako. Tapos, nagkapil pajama sila, oh. Alam, halatang matutulog na sila. Grabe tong magjowa na to. Lahat na ng parehas. So, yun. Matulog. Ba't parang hindi ko sila makita dito sa window? Dun, oh. Eh, baka nasa kabilang kwarto sila. Nasa kabilang kwarto nga sila, yun, oh. Yun, oh, may kita nyo naman. Anong gagawin nyo dyan?
So, tignan lang natin gagawin nila. Ayun, ayun. Hindi ko makita, par. So, yun, tignan na lang natin dito. Mahal, nagugutom ako. Oh my gulay, ano meaning nan? What is that, buddy? What is that? So, dito tayo sa taas. Yun. Dito tayo, magtago tayo dito sa plant. So, yun na, nakita ko na sila. Ano gusto mo kainin? Oh my gulay, guys. Matutulog na lang, kakain pa. Kaganina, kakain lang nila sa Burger Barn. Grabe naman yan. Ano meaning yan? Grabe naman. Ikaw na bahala. Ah! Ano yun? Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ako na, ayun yan. Hindi yan pwede. Ano yan? Ano yan? Ay, napaka-dirty minded talaga natin. Pagkain talaga. Akala ko ano. Akala ko ano eh. Kung ano eh. Sorry guys. Dirty minded lang tayo. So, yun. Nandito na sila. So, nandito na sila. Ay! Oh my God! Ay, nandito sila sa kabilang kwarto. Patay, nasa kabilang kwarto sila. Dito tayo para makita natin ginagawa nila. Hindi, hindi pa rin eh. Baka di ko makita sila eh. Ah, alam ko na, alam. So, nandun yung babae sa ano, sa may parang closet. So, i-destroy na natin sila. Maglalagay tayo ng mga gamit. So, yun, let's go. So, tignan na natin ang kanilang conversation. Tignan na natin. Oh my God, maglagay muna tayo ng mga ganito para ma-destroy sila. So, tignan na natin ang kanilang conversation muna. So, liko ka mahal, may bibigay ako sa... Oh my gulay! Oh my gulay! Ano yan? So, nandito na tayo guys. Di mo ako makita, no? Nandito ako sa pintuan. So, ayun, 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 nandito sa CR yung lalaki. Oh my gulay! So, napansin na rin ng babae yung ginawa ko. Bakit ka pupunta sa jowa mo sa CR? Grabe naman to, par! So, nakita tayo ng babae. Magtakbo-takbo lang tayo dito kasi parkour expert tayo eh. Yan. So, nandito lang tayo sa labas. At, ayun. Tingnan na natin sila. Uy, hala, nawala yung mga nilagay kong props. Winala nila. <laughs> Talina na ito ah. Nawala yung mga props. Di ko tuloy na-destroy ng ano. Kumuha lang ako ng ladder para makabalik dito. Pasukin na natin ng misteryo. So, ay, <gasps> nagkikiss sila guys! So, nakapasok na naman tayo sa kanilang bahay. So, let's go. So, ayun. Dito na naman tayo guys. Tago na naman tayo dito. Tapos, nasan na ba sila? Tapos, mag-destroy na naman tayo. So, ayan. Napansin na naman nila. So, ayan. Okay na, wala na yung bahay. Nasa kabilang bahay naman sila guys. Dito sila oh. <laughs> So, nasan ba sila?
Wala sila rito eh. Pero tingnan natin. Ayun, ayun, pumasok na sila guys. Dito na. So, nagbihis lang ko bilang pambabae. Tapos, pupunta na natin ay, manglaloko ka. Kunyari, ano, kunyari, cheater yung lalaki. So, yun. Kailangan na natin magsabi-sabi dito. Ayun. May iba ka na pala. Grabe ka. Nakita nung, so, patay, nakita niya tayo. Kaya hindi, hindi, hindi. May paraan ako dyan, may paraan ako dyan. Tara, tara, tara. Tara, tara, tara na. Cheater, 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 boo, cheater, cheater. Guys, dati rin, naglaro din ako nito dati dito. Alam niyo guys, nang babae ako dito, alam niyo yung binabae ko? Tatlo. Hindi yung sa ano, hindi yung sa yung fame popular video ko, yung isa, yung isa. Basta di ko na-record yun eh. Basta di ko na-record yun to sa yun. Grabe guys. Grabe yung mga ginagawa ko dito sa Brookhaven. Friend ko pa yun eh. Friend ko pa yun eh. Yung ano yung niloko ko. Hehe. Siyempre, di naman real life eh. Game lang naman to eh. Mangloloko. Sino yan? Ayun! Ayun! Mag-aaway na sila guys. Mag-aaway na sila. Away na kayo. Away na kayo. Away na. Grabe tayo guys. Nangaagaw ng di natin kilala. Hihi. Kilala. Kilala mo yan. Yan, yan, yan. Kilala. Di mo kilala. Yan, nag-away. Mag-away lang kayo. Mag-away lang kayo. Mag-away lang kayo. Mag-away lang kayo. Ganito pag single. Kailangan mangangaway ka. Magdi-destroy ka dito ng mga nagmamahalan. Pero, ayun. Inagaw mo mahal ko. <laughs> Nang-aagaw tayo guys nang di natin. Eh bakit mangloloko ka daw? <laughs> Ah, ay sorry. Bakit ka nagsasorry? Hindi naman lalo ba yung napunta ako ng likod? Jowa ko yan! Jowa ko yan! Jowa ko yan! Ah! Joke lang, joke lang, joke lang. Sana sasabi, oo, bakit? Ayun. Nakita niya yun, ano, naalala niya daw yung pumunta sa likod. So, okay. Pasensya na sa background kasi, ano, nag-aayos ng bahay yung tito ko. Oo, bakit? Oh, ayan, ayun. So, okay. So, bilisan mo pag-type! Ang bagal nyo mag-type, guys! Pagbabarilin ko kayo, ako si Cardo Ridarisay. So, ayun, okay, pa. Magbihis ako, nagbihis pa ng babae. So, amin na tayo, guys. Amin na tayo. Kasi baka mag-away sila. Joke lang, guys. Sorry, guys, ha. So, nag-sorry na nga tayo, mga par. So, ayun. Dito na yata.
Nagtatapos ang ating video. Sino ka ba ha? Okay, hindi natin sasabihin kung sino tayo, syempre. Syempre, nakakaya kaya yun. Kasi, nagkano na tayo. Basta, hindi na chat. Okay, okay na yun. Basta, di nyo na ako makilala. Makikita nyo na lang pag famous na ako. Pag famous na ako kasi kayo. Ang daming di nagsusubscribe sa inyo na hindi nanonood eh. Yan, basta, gumagawa lang ako ng content. Okay. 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 So, okay, wala. Okay guys, salamat sa inyong panonood. At paalam na. Ako nga pala si Mashuki. At ang Mishuki ay ang Japanese girl. So, mapapalit na tayo bilang me. So, ayan. Shout out sa mga nag-comment na to. At lalo-lalo na dito kay Princess Kabuang dahil alam niya na may itsura ko. Goodbye na po.